Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Ligtas ang dalawang Pilipinong crew ng chemical tanker na M V Central Park matapos na mapigilan ng U S Naval Institute o U S N I ang tangkang pang-hostage sa sinasakyan nitong barko sa Gulf of Aden. Ikinatuwa ng Department of Migrant Workers ang ulat mula sa U S N I na ligtas na ang mga crew ng nasabing barko. Nasa kamay na rin ng U S N I ang limang taong sinasabing nagtangka umanong mang-hijack sa chemical tanker. Ayon sa D M W, agad silang nakipag-ugnayan sa manning agency ng barko matapos na lumabas ang balita at siniguro kung mayroong Pinoy na crew ito. Nakipag-ugnayan na rin ng D M W sa mga pamilya at kaanak ng dalawang Pilipinong seafarers. Ayon sa ulat ng U S N I, nakatanggap ito ng distress call mula sa barkong M V Central Park noong linggo, November twenty-six, na inaatake umano sila ng mga armadong grupo. Agad na rumesponde ito sa tawag at doon ay nagtangkang tumakas ang mga hijackers pero nahuli din kalaunan. Wala namang naiulat na nasaktan o nasira sanhi ng naturang insidente. Ayon sa D M W, pinag-aaralan na nilang posibilidad na ideklarang high-risk zone para sa mga Filipino seafarers ang ilang bahagi ng Red Sea matapos na ma-hijack din noong nakaraang linggo ang isa pang barko na may dalawampu't limang crew kung saan labing pito ay pawang mga Pilipino. Kailangang dumaan sa proseso at aprobahan muna ng Senado bago makabalik ang Pilipinas sa International Criminal Court ayon kay Senador Ronald Dela Rosa. Kasunod dito ng pag-anunsyo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na pinag-aaralan na ng gobyerno na muling sumali sa I C C. Sa isang panayam, sinabi ni Dela Rosa na sakaling aprobahan ni Pangulong Marcos ang muling pagsali ng Pilipinas sa I C C, kailangan pa ring dumaan ito sa Senado at makakuha ng two-thirds na boto mula sa mga senador. Pero palagay ni Dela Rosa, hindi umano papayag ang Senado sa pagbabalik ng bansa sa I C C. Ayon kay Pangulong Marcos, bagamat pinag-aaralan ng gobyerno ang muling pagsali sa I C C, hindi pa rin ito pabor na makialam ito sa pamamalakad ng bansa. Hindi aniya gusto ng gobyerno na magpadikta sa mga banyagang otoridad kung sino ang dapat imbestigahan o ipakulong. Iniatras ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang pagiging miyembro ng Pilipinas sa I C C noong twenty nineteen nang simulan nitong imbestigahan ang war on drugs ng kanyang administrasyon.
Nagbabala ang ilang mambabatas sa mga tindero na huwag magmalabis sa pagtataas ng presyo ng bilihin ngayong paparating na holiday season. Naglibot ngayong araw sina House Speaker Martin Romualdez at Deputy Majority Leader Erwin Tulfo sa Farmers Market sa Quezon City para tiyaking tama ang presyo ng mga pangunahing bilihin. Sinabi ni Romualdez na gusto nilang mapanatili na abot kaya ang mga bilihin para sa lahat ngayong Kapaskuhan. Dahil anya rito, dapat tiyakin na hindi sasamantalahin ng mga tindero ang okasyong ito para magtaas ng presyo. Nangako si Romualdez na poprotektahan ang taong bayan laban sa hoarding, pagmamanipula ng presyo at hindi makatarungang taas presyo sa merkado. Ayon naman kay Tulfo, patuloy na babantayan ng mababang kapulungan ang mga presyo sa mga pamilihan, gayon din kung may sapat na supply ng pagkain pang Noche Buena sa darating na Pasko. Lumobo sa mahigit isa punto isang milyon ang bilang ng mga residenteng naapektuhan ng masamang panahon na dala ng shear line at low pressure area. Sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, katumbas ng mahigit dalawang daan at walumpu't dalawang libong mga pamilya ang naapektuhan ng mga pag-ulan at pagbaha sa Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western at Eastern Visayas, Northern Mindanao at Caraga. Mahigit labing pitong libong pamilya naman ang nanunuluyan sa mga evacuation centers. Samantala, biniberipika ng N D R R M C ang ulat na dalawang tao ang nasawi sa Eastern Visayas. Isa naman ang kumpirmadong nawawala rin sa Eastern Visayas habang isa ang iniulat na nawawala sa Bicol. Nasa dalawang daan at pitumpung bahay naman ang napinsala habang umabot sa isang daan at labing siyam na milyong piso ang nasira sa agrikultura sa Western at Eastern Visayas. Balita naman sa ibayong dagat, nagpalaya ng mga bihag ang Israel at ang militanteng grupong Palestinian na Hamas sa ikatlong araw ng truce o tigil putukan ng kanilang bakbakan. Ayon sa International Committee of the Red Cross, pinakawala ng Hamas ang labing pitong hostage mula sa Gaza na binubuo ng labing tatlong Israeli, tatlong Thai national at isang Russian citizen. Kabilang sa mga pinalaya ng Hamas ang isang apat na taong gulang na batang Amerikano at isang tatlong taong gulang na Israeli. Pinalaya naman ng Israel ang tatlumput siyam na bilanggong Palestino na pawang mga teenagers. Nagsimula noong Biyernes ng nakaraang linggo ang tigil putukan kung saan dalawamput apat na bihag Kabilang ang Pilipinong caregiver na si Gelienor Pacheco ang pinalaya ng Hamas. Maliban sa pagpapalaya ng mga bihag, papapasukin din sa Gaza ang humanitarian aid. Sa hiwalay na pahayag, sinabi ng grupong Hamas na gusto nilang palawigin ang truce kung mas marami pang bihag na Palestino ang mapapalaya. Sinabi naman ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na maaaring patagalin ang tigil bakbakan kung madadagdagan ang mapapalaya araw-araw. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Pinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. twenty-eight days na lamang at Pasko na. Ako po si Marita Moa, itong P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.